Mayor Sam Verzosa!
Mapapatawa ng tupad niya, dahil sa kanya tayo ay giginhawa. Magkaisa, suportahan natin ang kanyang programa para sa bagong pag-asa. Manileño, Sam Verzosa. Sam Verzosa.
Mga Manileño, mag-ingay!
Bago Maynila, bago mukha, tunay na pagbabago, tunay na simula. Kay Mayor Sam Verzosa, ihahatid niya sa atin ay pag-asa.
May isang tanong ako. Handa na ba kayo sa pagbabago? Mga Manileño, gusto nyo ba ng bago? Gusto kong marinig! Gusto kong marinig! Alam ko po, maraming beses na kayong napangakuan. Alam ko rin, maraming beses na kayong sumubok. Ilang mayor na ang nagdaan sa Maynila? Marami na! Ilang beses na kayo napangakuan? Marami na rin! Isa lang tanong ko, may nagbago ba sa mga buhay nyo? Anong nangyari? Anong nangyari? Kain bubog! Bakit tayo ginanon? Tapos gusto pang bumalik? Gusto nyo ba silang bumalik? Gusto ko marinig, gusto nyo silang bumalik? Ano?
Tama na sila!
Gusto nyo ba talaga ng bago? Mga kababayan ko, isigaw nyo!
Bago naman! Bago naman! Bago naman! Tama na sila!
<laughs> Gusto ko po magpasalamat sa lahat ng mga kababayan ko na narito. Sinamahan kami kahit ang lakas ng ulan kanina. Mga hindi nagpatinag. Ganon din po ang gagawin ng buong Team S B. Kahit anong paninira nila, kahit anong sabihin nila, hindi tayo magpapatinag! Ano ang sigaw ng buong Maynila? S B! S B! S B! S B! S B! S B! Araw-araw palakas po tayo ng palakas. Lahat ng distrito dinadalaw ko. Kanina, walong oras na motorcade. Grabe yung sumalubong.